Makakausap natin convener ng The Passenger Forum.
Doon naman tayo sa karapatan ng mga pasahero at sentimiento nila.
Total, ito po ay sinasabing modernization.
Oo.
Panglahatan ho kasi dapat po ito. Hindi lang po sa mga pasahero, kundi pati na rin po sa mga tsuper at mga operator.
Totoo yan, operator.
Yung mga pagkakataon na baka naman pwede siguro pag-aralan na bawal, wag na namumorsyento.
Oo.
Gawin ng swelduhan ho talaga. May siguro may mga batas na dyan.
Oh. Wait lang, sa ilalim naman ng PUV modernization, talagang dapat swelduhan na sila eh. May SS, regular nga sila dapat, di ba, Orly?
Atin sigurong kausapin dyan ang si Ginoong Primo Morillo ng Passenger Forum.
Oh.
Sir Primo Morillo, kumusta ho kayo? Magandang umaga. Si Orly and Weng po ito sa Radyo na TV pa. Sir?
Good morning, sir.
Good morning po. Good morning, Arlie. Good morning, Weng. Good morning sa lahat na nakikinig sa Super Radyo ngayon.
Kumusta po ang monitoring po ng inyong grupo sa pangyayari po ngayong araw na ito na hanggang Miyerkules po meron pong mangyayaring nationwide transport strike?
Transport strike.
Meron hong, hindi kasing tindi ng mga welga noon, ano, pero meron pa rin mga apektadong pasahero.
Mm-hmm.
Ito yung, in fact, parang reflection nung ang mga nagwewelga po kasi, ang mga nagtitigil pasada, ay yung mga hindi consolidated, no? Though hindi lahat. Pero ang pinapakita nito yung gaano karami pa yung hindi consolidated. Kasi sa totoo, yung matagal na sinasabi ng government na 86% consolidated, eh recently sinabi ni DOTR Secretary Vince Dizon na sa 43% lang talaga, no? Yung rehistrado na consolidated.
Although, Sir Primo, nilinaw po yan ng LTFRB by saying na doon sa 86%, yung 40 doon ang actually consolidated, the rest of the 86% under process po ng consolidation.
Process of consolidation.
Opo. So, ibig sabihin, hindi pa siya na-approve, ano? Kung ano to naman, yung 86% na yan, yung natitirang 14% ay may epekto pa rin, no, doon sa mga pasahero, at yan yung nare-reflect ngayon. Ibig sabihin, mahalaga na umupo sa dialogue itong mga nagpoprotesta at yung gobyerno para po maisaayos ano pa yung pwede nating mapag-agrihan, no, nang hindi na tiperwisyo yung ating mga pasahero.
Sa tingin niyo po ba, sa kalakaran ngayon ng consolidation, whether sabihin natin 40% or 86% yung consolidated, regardless of number, nakakabuti ba para po sa pasahero yung takbo ng modernization ng PUV o hindi po?
Sa modernization, hindi kami against dyan, ano.
Mm.
Ang kailangan lang pag-usapan, paano ito pinoproseso.
Mhm.
Halimbawa, nagsimula yung PUV Modernization Program na parang ang tinarget agad ay yung pag-phase out ng traditional jeepney. In fact, yung communications nila puro tungkol doon, ano. At hindi doon sa ano yung imo-modernize sa sistema, hindi sa unit, di ba?
Mhm.
Kasi dyan ang galing yung malaking resistance eh. No? Mape-phase out yung mga unit, hindi na nila magiging pag-aari yung mga unit, no? Bagamat yan ay kailangan talagang pag-usapan din. Tingin namin, yung benepisyo para sa mga pasahero and para sa mga drivers, no, ay hindi na highlight. No? Halimbawa, yung kanina bago magsimula yung pag-uusap natin, ano, pinag-usapan niya ni Orly Ma'am Weng yung dapat imbis na porsyentuhan o boundary system, eh, empleyado yung mga driver, no? Malaking ano yan, malaking benepisyo kasi meron silang, magkakaroon sila ng SS, magkakaroon sila ng
Mhm.
Hindi magagawa ng pasahero,
leave, no?
Yes, oo.
maghahabulan ng pasahero, biyahe.
At saka siguro kung
Sabi ko.
Opo.
mapamatino siyang maipapatakbo, Sir Primo, tapos regular ang driver pati konduktor, yung hindi na ba sila, tulad ng sinabi ni Orly, hindi na magkakaroon ng habulan, unahan sa linya, pati yung unloading, loading na lugar eh naba-violate nila dahil nag-aagawan sila. Convenience na yon ng mga pasahero, hindi po ba? Mas matututukan ng atensyon yung kapakanan ng mga pasahero para sa kanilang kaligtasan habang tumatakbo ang biyahe sa lansangan.
Totoo po yan, ano. Ang sa amin lang, nagkaroon ng misfocus dito, ano. In fact, kaya nga binabago nila yan eh. Dati PUVMP, tinatawag nila ngayon PTMP, Public Transport Modernization Program. Bagamat pangalan lamang yon, tingin ko kailangan maging maayos yung focus.
Mhm.
Makikita po natin yan dito sa bagamat ibang mode mo,
Mm.
ibang mode, no, yung sa EDSA busway. Kumbaga, yung hindi modernized na jeepney system ay yung busway ngayon na hindi limited yung oras ng mga bus sa mga stations, no?
Mm.
Nag-aantay, naghahanap pa ng nag-aantay pa ng mga pasahero, pinupuno pa.
Hindi dapat ganon.
Sinasabi ni DOTR Vince Dizon, dapat hindi ganon.
May pasahero wala andar.
Mhm.
Dapat, oh, So, tumigil ka dyan sandali, larga ka, ay sumakay o wala.
Okay. Okay,
Correct.
Diba?
siguro nakukuha ko punto niyo, Sir Primo.
Totoo yan.
Kailangan ngayon talaga makatotohanan ng dialogo. Hindi lamang ho yung pagbibigay linaw sa mga ayaw sumali, kung hindi ano rin yung maaari sigurong pagkukulang noong unang ginawa, isinaplano itong modernization program na marami talagang loophole tulad na lang ng pinag-usapan namin kay Nene Weng na route rationalization.
Rationalization.
So ibig sabihin, para talagang mangyari na ito, hindi yung postpone ng postpone. Sa panahon siguro ngayon, nandiyan dyan si Secretary Dizon, pag-usapan lahat yan, upuan nila lahat yan, at magkasundo na kung kailan talaga ito mangyayari para na rin sa kapakanan ng mga pasahero. Ganun ba ang inyong direksyon, Sir Primo?
Opo, malaking oportunidad na meron tayong bagong DOTR secretary, medyo promising, ano, merong ilang mga reforma agad na sinimulan.
Mm-hmm.
Yung hamon natin before na mag-commute during rush hour, nagawa, no? Bagamat yung mga kaibigan natin sa Manibela, may bagong hamon na mag-rush hour ka rin sa jeep. Kung ano-ano man, sa amin, promising itong bagong DOTR secretary, sana magkaroon ng mas marami pang reforma under him.
Ayun. Mm.
And nagmamatsyag pa rin po kami hanggang ngayon.
O, tsaka sana pag magdadialogo, di ba, Sir Primo Orly, yung maging bukas mo na isipan, hindi yung hardline position na kailangan sumunod ka sa akin, ay hindi kailangan kami ang pagbigyan nyo.
Okay.
Parang maging bukas muna for whatever win-win solution na pwede nila mapagkasunduan.
Yun nga po, yun din yung aming panawagan, no, sa magkabilang panig. Kami po ay naiipit, no. Sana umupo para hindi po maapektuhan masyado ang pasahero. Pero sa totoo lang, malaki yung aming simpatya dito sa mga driver, pero hindi po nakakatulong sa cost kapag ka po malaki yung perwisyo.
Okay.
Alright.
Sir Primo, maraming salamat sa ulitin, sir.
Sir Primo, salamat po.
Thank you po.
Good morning, sir.
Good morning, maraming salamat po. Maraming salamat sa mga nakikinig at sa inyo, Weng and Orly.
Thank you.
Thank you po. Convener po ng The Passenger Forum, Sir Primo Morillo, inyo po napakinggan. Magbabalik po tayo.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.